Kamusta po yung ating mga magsasaka, yung mga mangingisda po natin? Kaya meron kayong mga one-on-one talk sa kanila, yung ito, may mga eyeball kayong ginagawa, yung mga problema ang sinasabi nila.
<laughs> Ah, actually sir, as of now, maganda naman po ang ating ah, sitwasyon ng agrikultura dito sa Cordillera, no? Most likely here in Benguet, na wherein nagkaroon kami ng monitoring sa projects natin, ah, sa na agri-related projects natin here sa Benguet. And ang kagandahan, uh, nag-utilize naman po ng maayos yung mga projects natin, ah, like ng ating mga potato seed storages wherein nabigay po sila last year and ngayon po nagagamit na po ng mga potato seed ah, ng pat- potato growers natin here in Benguet. And uh, yung mga farm to market ro- roads po natin, well utilized naman po kasi nagagamit naman na po nila. And syempre, some of the um, uh, machineries din po na nabisita natin na mga hand tractor, mga uh, mga abono rin po, and also with the uh, irrigation system na na na, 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 na introduce po natin or naipatayo po na naipatayo po ng Department of Agriculture last year. Well, uh, masaya naman po ang ating mga farmers kasi nagagamit naman po nila ng maayos yung mga interventions na natatanggap nila mula sa Department of Agriculture here in C A R.
Good naman, ano.